Yun, good afternoon. So ipapakita natin yung uh, proseso ng uh, matibay na pagtatali sa ating mga sili. Lalo na sa ganitong uh, sitwasyon na medyo marami yung bunga. Yan po. So ngayon, uh, ipapakita natin yung proseso. So for example ito, uh, bali ito, nag ano tayo, linya. Bali zigzag to. Yan, may linya, dalawang linya. Bali yan yung iipit sa ano natin, sili. Ngayon naman, uh, tataliin natin dito sa baba. Yan. Pakita ko lang. Uh, bali, uh, i-share ko to para yung iba uh, may idea kung paano mag magtali sa sili. Yun, tatalian mo na dyan. Yan, talaga hindi yan matutumba kahit mahangin, kahit marami yung bunga. Pag ganyan. Then, ganon. Ganon. So, yan. So, yan po. Then, matalian na natin. Then, tali na naman. Yun. Then, i-ano mo dito sa, sa, ano, sa katawan niya, i tatali. Then, yung tali naman, punta sa taas. Iahang naman to. May, doon sa taas, may ano to. May tali din para doon hindi matumba. Yan po yung magpapatibay sa kanya. Yan. So, yan. Yun. So, bali na ano na natin. Yan, natalian na natin. Dito, ito yung tali sa taas. So, yan po yung mga ano natin. Ah, ito yung poste. So, maraming poste yan. Then, dito naman sa baba. So, talagang hindi na yan matutumba. So, pag ganyan, marami yung bunga. Yan po yung uh, paraan para di matumba.